<clears throat> Alam niyo mga kaurag, hindi ako nakikisawsaw sa mga usapang politika. Pero ngayon, sa mga nangyayari ngayon mga kaurag, parang gusto ko na makisawsaw. Kasi ano eh, hindi ko na matiis eh. Para sa akin mga kaurag, ay tama lang yung ginawa ng mga Duterte vloggers. Pag mag-attend sila, hindi magiging patas yung hearing eh. Hindi magiging patas. Bakit karamihan halos sa uh, Duterte vloggers lang ang inimbitahan dyan sa hearing? Dapat ipatawag din nila ang mga Marcos vlogger para fair sa mga hearing na yan. Dahil inaabuso nila yung karapatan ng mga iniimbitahan nila. <clears throat> Siguro kung may mag-attend, siguro kung may nag-attend sa kanila, may posibilidad na makontempt. Oh. Kasi parang galit na galit sila eh. Ganun ba talaga? Pag tinitira sila, sasabihin fake, fake news. Yung sinermonan ni Marcoleta, yung attorney daw na vlogger, yun ang fake news. Oh. Kaya bilib talaga ako kay Marcoleta. Isa sa, sa tumatakbong senador na aking idol. So napakatalino niya mga kaurag. Kaya bilib ako sa kanya. At alam niyo mga kaurag, sa panahon ngayon, hindi na safe eh. Oh, hindi na safe. Marami ng krimen ang mga nangyayari. Dumarami na yung adik. Dumarami na yung droga. Marami na. Hindi na sila nakakagawa ng tama. Kasi nga, pag nakagamit na, iba na yung utak niya mga kaurag, iba nang iisipin niyan. Ay nako, nakakalungkot lang. Nakakamiss lang. Nakakamiss lang dati nung si Duterte pa. Kasi nung si Duterte pa, ay Naglalakad ako nung sa kalsada, pauwi. Wala man lang, tahimik. Takot yung mga takot yung mga tambay lumabas, yung mga nakahubad, takot yan. Baka kasi paghinalaan sila. Kaya maganda talaga mga kaurag na nung panahon ni Duterte. Kaya, kaya Tatay Digong, sana ma-meet kita. Di pa kita na-meet, di pa kita nakita sa personal eh. Puro lang uh, social media, sa T V. Hmm. Sana isa mo lang sa mga uh, Duterte, kahit isa lang sa kanila, makapagpa-picture ako, masaya na ako dun. Lalo pa siguro pag lahat sila ma-meet ko, makapagpa-picture ako na ako, napakasaya ko. Kasi mga idol ko yung mga yan. Ako'y Bicolano. Mm-hmm. Kaya nga tinawag na Maurag. Mm-hmm. Kaya ang pangalan ko sa YouTube, Maurag. Maurag T V. Kasi gusto ko matapang. Matapang, kailangan maurag. Kaya mga kaurag, sa darating na eleksyon, alam na natin kung sino ang ating uh, iboboto. So, sana mga kaurag ay uh, sana mga kaurag uh, maiboto natin yung makakatulong sa bayan at may panindigan, may mga paninindigan at matapang. Hmm, alam natin yan kung sino mga kaurag. Alam natin kung mga sino-sino yan. Basta Duterte line up, Duterte line up, yon. So Duterte tayo mga kaurag. Ako po ay isang supporter uh, Duterte noon pa, nung nagsisimula pa lang si anong nangungumpanya pa lang si Duterte. So doon ako bumilib sa kanya. So hanggang sa naging busy yung kanyang anak na si ano, V P Sara. So mas lalo akong bumilib. So di la, uh, di talaga sila magkalayo ng ugali. Yan ang gusto ko maging presidente. Kailangan matapang. Gaya nila, gaya ni Marcoleta, yon, number one niya si Marcoleta. Matapang. Yan ang gustong gusto ko, hanga-hanga ko dyan. Philip Salvador, ah, Attorney Vic Rodriguez, tapos Ronald Bato de la Rosa, yun Bato.
Bato talagang palaban. At saka si ah, Bong Go, yon, si Bong Go mabait pero mabait yan pero magaling yan. Magaling yan para sa mga mahihirap. Sila ano, at yung iba pa, gaya niya Lucky Buloy, Jimmy Bondoc, yun, idol ko yan kasi ano yun eh, may kanta yan eh. <laughs> Kinakanta, favorite ko yung kanta niya, yung Ikaw lang at ako ang magsasabi ng ano yun eh, ah, I Believe, yun, kanta na I Believe. So di ko nga, ngayon ko nga lang nalaman na abogado pala siya. Hmm, naging abogado. So ayun, basta line up ni Duterte mga kaurag, talagang yan ang, sana yan ang ating uh, mapusuan. Ah, sige mga kaurag, hanggang dito lang ang vlog ko kasi masyado na akong nangingialam sa politics. <laughs> Pero ano talaga ako, Duterte talaga ako mga kaurag. Yan. Idol ko yan. Sana ma-meet ko si ma-meet ko si Marcoleta, makapagpa-picture ako. Tapos ma-meet ko rin sila, yung mga mga vloggers na no, Duterte vloggers. Yan. Sana ma-meet ko sila, makapagpa-picture ako. Lagi ko silang pinapanood, sila Banat By, sila uh, Coach Oli, Boss Dada, ayun. Lagi ko pinapanood, lagi ako lagi akong updated sa kanilang mga ano, mga mga video na ina-upload. So, ayun mga kaurag. Uh, <clears throat> uy, nakalimutan ko si Maharlika. Oh, si Maharlika. Tapang yun. So, ayun mga kaurag. At uh, hanggang dito lang ang video ko mga kaurag. Duterte tayo.